Monster tayo ngayon. Patayin natin lahat sila. Nakita ko dito. Waya! Ito, hindi pa niya ako nakikita. Sundan natin. Okay, okay. Athlete siya. Gawin natin. Punta tayo sa nursing station. Tingnan natin to. Boosh. Okay, check. Ito, meron dito. Gulatin natin siya. Bulaga! Four, three. Okay, patay na to. Nabuksan na nila yung O R. Kailangan na natin bantayan to para hindi nila makuha yung susi. Aba, ang bilis. Ay! Mukhang naglalag siya. Maswerte siya. Swerte. Nakaligtas. Tago lang tayo dito. Eh? Nahanap na nila yung susi. Ay. Tapos nabuhay nila yung isa. Patayin natin. Patayin natin. Patayin natin. Oops. Okay. Doon sila. Oh. Mm. Tago. Hindi ko alam kung kaya ko pa silang patayin lahat. Siguro, ubusin na lang natin yung oras. Kasi natatago sila dun eh. Naghihil sila dun sa shelter. Nandun sila lahat. Tatago ako dito. Pag may lumapit, dito, may pupunta dito.
Hmm. Ito, hindi natin to papakalwan. Yan. Kunyari, hahabulin natin siya dito. Pero, gugulatin natin siya. Eh? Ah, okay. Go, go, go. Wala na yung takbo ko. Ay, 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 ay. <laughs> Sala, sala. Uy. Free. Free kill. <laughs> Wait. Magtatago tayo dito. Tapos, yan. Feel ko may mag-heal doon eh. Kaya, ano yun natin? Panalo na tayo.